Oh no! Ang burger joint na ito sa Taft Avenue, Manila, aba, di magpapahuli kung palakihan ng hamburger patty ang usapan. At dahil nga sa laki at sarap daw ng burger, lagi silang puno ng customers. Ano bang lasa ng burger? Masarap ba talaga? Kaya balik kayo ng balik?
Oo, masarap. Kakaiba.
Kakaiba.
Sigurado po mabubusog.
Hindi kasi malaki siya. Dapat masarap siya.
Well, of course, grease. And of course, creativity.
Sulit.
Hindi, bihira kasi yung ganito eh. Bihira yun, malaki. Sarap yun.
Malinamnam, kumpletos ricados, at nakakabusog. Kaya naman lahat na tayong mga Pinoy nahilig na din sa banyagang pagkain na ito. Hamburger.
At konting trivia mga best men, ang salitang hamburger ay galing sa Hamburg, isang city sa Germany kung saan nagmula ang giniling na baka na ginawang steak. Mula noong 1800s, tinawag na itong hamburger at umabot na sa Amerika kung saan ito mas lalong sumikat. At hindi na lang paramihan ng rekado ang labanan. Ang palakihan ng palamang burger patty ay nauuso na rin.
Mga best men, if you're wondering kung nasaan ako, andito tayo ngayon sa kitchen ng Zark's Burger. Eh, ilang-ilang burgers ba sa isang araw ang niluluto niyo dito sa Zark's Burger?
Yes, sir, may 1,200 plus.
Hindi nga.
Quarter pound.
Ha?
Niluluto namin everyday.
Joke lang ba yan?
Hindi po.
1,200 patties?
Yes, sir.
Kada araw? Ganong karaming burger ang kinakain ng mga Pinoy? Takaw natin.
Ang problema kasi, no, we started out how many years ago, maliliit lang naman ang mga hamburgers, yung mga maliliit na ganon can range anywhere from 200 to 300 calories, no? If you compare that, let's say, to a cup of rice, that would be about 200 calories. So hindi nalalayo. Pero ngayon, with our designer burgers, yung mga malalaki, it can go as high as 800 calories, no? Dahil sa laki niya.
At kung sasamahan mo pa raw ang malaking burger ng drink at fries, aabot ito ng mahigit 1,000 calories o higit pa sa kailangan ng katawan para sa isang healthy meal.
Pero ano nga bang parte ng burger ang may pinakamalaking calorie count?
Admittedly, it is the patty, the beef, no? Kasi may fat yan. We call it marbled fat. You don't see it, no? Kasi it's in between meat.
Isa pang bihira sa burger joint na ito, ang challenge nila para sa mga burger fanatic. Ba't mo naisipan mag-burger challenge?
Ano eh, kasi before nag-work din ako sa ibang bansa. So, doon ko nakita yung concept na may mga challenge para medyo fun yung atmosphere.
Wala na yan. <laughs>
Ah, hindi kinaya, hindi kinaya.
O Jace, kailangan mo matry yung Tombstone Burger.
Kapag sinuswerte ka nga naman, may challenge palang naghihintay sa akin.
400 grams of rice, 2 pounds cheeseburger.
Two.
Ay, pag ng 10 minutes, libre na siya. May picture ka doon, may free ka pa na t-shirt.
May free t-shirt pa.
Free t-shirt pa.
Zarks.
Hindi, yung I Survived the Tombstone Challenge.
I survived the Tombstone Challenge. Survivor to eh. Gawin natin to. Thanks, bro. Let's do this. Sa mga best men, hinihintay ko na ngayon Tombstone. Tingnan natin. Parang napasubo yata ako kanina. Yabang ko pa. Sabi ko, ganyan lang, ganyan lang. Klaseng stretching to. Kailangan ko ma-stretch ang fingers ko dahil yun ang datakma ng fries. Isang movement lang yan, mga best men. This is the fry getter. Fries getter. This is the burger hand. So, hindi naman ako mamamatay dito, no, bro?
Depende.
Depende.
Okay?
Oh my God! Ano yan? <laughs> Ang daming fries! <laughs> Grabe! Ang laki! Hindi to kasi laki ng mukha ko. Mas malaki pa sa mukha ko to eh. Ang daming french fries. Kala ko joke lang. Kala ko konti lang. Parang mas marami pang...
Hindi kami nagjo-joke dito.
Parang mas mamamatay ako sa french fries kaysa sa patty. Ah! Let's do this. Okay. Kaya natin to. Tombstone challenge. Pagkatapos noon, nasa tombstone na ako.
Tombstone 2 pounds cheeseburger. Parang gano'n na nga. <laughs> Bawal sumuka.
Okay. Bawal sumuka.
Disqualified.
<laughs>
<laughs> Ayan. So, pag naubos mo, libre na. May picture ka pa doon.
Okay.
Sikat ka.
And take note mga best men, sa more than 200 na nag-try, 10 pa lang ang nagwagi sa challenge na ito.
So anyway, good luck.
Do this.
And guys, may magcha-challenge tayo sa Tombstone. 5, 4, 3, 2, 1.